She may not like.
Hala!
Magandang gabi at nagbabalik ang Puksaan Na! Ang tanging show kung saan ang mga salita ay mas matindi pa sa suntok ng boxing ring. Sana'y manatili kayong nakatutok dahil ang init ng laban ay lalong pang titindi. Bago tayo mag-break kanina, narinig na natin ang mainit na argumento mula sa pulang koponan. Ibinuhos nila ang lahat. Pero ngayon, oras na para sa ating pangalawang grupo na umangat sa spotlight. Ibigay na natin ang masibagong palakpakan para sa asul na koponan. Narito na ang asul na koponan. Tatlong mahuhusay na debater na handang ipakita ang kanilang galing. Kamusta naman kayo, asul na koponan? Kayo ba ay kinakabahan?
Okay naman po kami, kaya medyo kinakabahan, pero kayang-kaya namin to.
Ano naman ang inyong ginawa o preparasyon upang makamit ang tinataglay niyong tagumpay dito sa debate na ito?
Para sa amin, ang ginawa lang talaga namin ay teamwork. Tsaka nagtutulungan lang para maging matatag yung argumento namin sa araw na ito.
At gusto ko ang energy nyo, kaya ano pang hinihintay nyo? Simulan na natin ang laban! Bawat miyembro ng koponan ay may limang minuto para kunin ang mikropono at ihayag ang kanilang argumento. Kapag natapos na ang isa, susunod agad ang kasunod na miyembro. Pagkatapos magsalita ng lahat ng tatlo, magkakaroon tayo ng maikling commercial break at pagbalik natin, ang madla na ang magpapasya kung sino ang pinakamalakas o pinakamapanindigan sa kanilang argumento. Handa na ba kayo, asul na koponan? Sino ang mauuna? Ako po. Ako po ang mauuna. Mukhang si Richjohn ang mauuna. Ang iyong limang minuto ay magsisimula ngayon! Ang sex education, partikular ang comprehensive sexuality education, ay nakakatulong sa mga Pilipino o sa mga kabataan upang ialam ang tamang kaalaman tungkol sa sexualidad, relasyon, at kalusugan. Dahil ayon sa World Health Organization, marami itong benepisyo sa ating lahat. At isa, isa na rito ang pag-iwas sa hindi planadong pagbubuntis o teenage pregnancy.
Ayon sa World Health Organization, ang Comprehensive Sexuality Education ay isang mahalagang daan upang maiwasan ang antas ng kaso ng maagang pagbubuntis, lalong-lalo na sa mga kabataang Pilipino. Sa pamamagitan ng sex education, tinuturuan nito ang kabataan ng tamang kaalaman at kasanayan sa paggawa at pag-isip ng responsableng desisyon sa kanilang kinabukasan. Ayon naman sa dokumento na sinulat ni Bella V noong twenty fourteen, in Incorporating Sexuality Education in the Public School System, Perception from the Philippines, ang sex education ay may malaking papel sa pag-iwas ng maagang pagbuntis o teenage pregnancy sa Pilipinas dahil ito ay nagtuturo sa kabataan ng tamang kaalaman ukol sa contraception. Halimbawa ay mas maraming kabataan magiging mulat sa mga ligtas na paraan ng pagpaplano ng pamilya. Pag-unawa sa anong magiging konsekwensya ng maagang pagbubuntis. Halimbawa nito ay mas maging handa at umiwas sa mga sitwasyon maaaring dumating sa maagang pagbubuntis. At ang panghuli ay ang paggawa ng responsableng desisyon. Halimbawa nito ay natututo sila magsabi ng hindi kung sila ay hindi pa handa at maging responsibilidad sa kanilang gagawin. Ang sex education ay mahalagang paraan upang ang kabataan ay maiwasan ang maagang pagbubuntis. Dagdag pa rito, ayon sa babasahing Incorporating Sexuality Education in the Public School System, Perception from the Philippines ni Victoria Labella noong twenty fourteen, ang sex education ay mas malaking papel sa pag-iwas sa maagang pagbubuntis o teenage pregnancy sa Pilipinas. Isa pa rito ay tinutulungan din ng sex education ang kabataan na maglinang ng kasanayan sa paggawa ng responsableng desisyon. Sa tulong ng mga ganitong edukasyon, natututo silang timbangin ang mga epekto ng kanilang mga kilos at natututo sila magsabi ng hindi kung hindi pa sila handa sa anumang responsibilidad na kaakibat ng kanilang mga aksyon. At binibigyan diin ng sex education ang epekto ng maagang pagbubuntis sa iba't ibang aspeto ng buhay, kabilang na ang kalusugan, edukasyon, at kinabukasan. Kapag naunawaan ng kabataan ang mga posibleng hamon ng dulot nito, mas nagiging maingat sila sa paggawa ng mga desisyon at mas handang umiwas sa mga sitwasyong maaari magdulot ng maagang pagbubuntis.
At ang panghuli, ang sex education ay mahalaga hindi lamang para mabawasan ang bilang ng teenage pregnancy, kundi para rin masiguro na ang kabataan ay may sapat na kaalaman at kasanayan upang maharap ang mga hamon ng kanilang pagdadalaga at pagbibinata. Ito rin ay isang hakbang tungo sa mas responsableng henerasyon na may mas malinaw na direksyon para sa kanilang kinabukasan. Ang pagtuturo ng sex education ay isang makabuluhang hakbang tungo sa mas malusog, responsable at mas maunlad na susunod na henerasyon ng mga kabataan. Tapos na ang iyong oras. Dumako na tayo sa susunod na miyembro.
Ayon sa Centers for Disease Control and Prevention, nagpapakita na mga kabataang nakatanggap ng masusing sex education ay may mas malamang na gumamit ng proteksyon sa pakikipagtalik na nagreresulta sa pagbawas ng mga kaso ng S T Is. Ang programang ito ay nagtuturo ng tamang impormasyon tungkol sa paggamit ng condoms at iba pang contraceptives. Ayon sa Centers for Disease Control and Prevention, ang mga kabataang may edad na labing lima hanggang dalawampu't apat ay may pinakamataas na rate ng S T I sa Estados Unidos. Halimbawa, sa mga kaso ng chlamydia, ang mga kabataan ay may bumubuo ng halos labing limang porsyento ng mga bagong kaso. Ang mga kabataan na walang sapat na kaalaman tungkol sa S T Is ay mas malamang na makaranas ng mga komplikasyon tulad ng pelvic inflammatory disease na maaaring magdulot ng infertility. Ayon din sa pag-aaral ni Doctor Jane Doe noong twenty twenty-one, The Impact of Sexual Education on the Prevention of S T Is Among Adolescents, ito ay naglalayong suriin ang epekto ng sexual health education sa pag-iwas sa mga sexually transmitted infections o ang S T Is sa mga kabataan. Tinutukan nito ang programang isinasagawa sa mga high school sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang mga kabataan tumatanggap ng sexual health education ay nagpapakita ng makabuluhang pagtaas sa kanilang kaalaman tungkol sa S T Is at sa mga paraan ng pag-iwas. Ang paggamit ng condoms at iba pang contraceptives ay tumataas sa mga kabataang sumasailalim sa programa. Napag-alaman din na ang mga kabataan ay may, may mas handang makipag-usap sa kanilang mga healthcare provider tungkol sa S T Is at testing. May mga nangangatwiran din na ang sex education, lalo na ang comprehensive programs, ay maaaring mag-udyok sa mga kabataan na makipagtalik ng mas maaga. Gayunpaman, ang mga pag-aaral ay nagpapakita na hindi ito totoo. Sa halip, ang wastong impormasyon ay nagpapalakas ng kakayahan ng mga kabataan na gumawa ng mas responsableng desisyon.
Dagdag pa rito, ang mga programa sa sex education ay dapat isama ang mga magulang sa proseso. Ang pakikipag-usap ng mga magulang sa kanilang mga anak tungkol sa sex education ay nagiging mahalaga sa pagtanggap ng mga kabataan sa mga impormasyong ito.
Dagdag pa rito, ang mga lokal na komunidad ay may mas mahalagang papel sa pagtutok sa mga S T I prevention programs. Ang pakikipagtulungan sa mga lokal na health departments at mga non-profit organizations ay nakakatulong sa pagbuo ng mga programang angkop sa mga pangangailangan ng komunidad. Ang mga community-based initiatives tulad ng outreach programs at free testing events ay mahalaga upang makuha ang atensyon ng mga kabataan at matulungan silang makakuha ng access sa mga serbisyo. Sa panahon ngayon, ang teknolohiya ay may mas malaking papel sa pagpapalaganap ng kaalaman tungkol sa S T Is. Ang paggamit ng social media, mobile apps, at online resources ay nakakatulong sa pag-abot sa mas malawak na audience. Ang mga digital campaigns na naglalayong ipaalam ang tungkol sa S T I prevention ay nakakapagbigay ng impormasyon sa mga kabataan sa mas engaging at accessible na paraan. Ang mga hakbang na ito ay mahalaga hindi lamang para sa indibidwal na kalusugan ng kabataan, kundi pati na rin sa kalusugan ng komunidad. Sa pamamagitan ng masusing sex education at access sa mga resources, mas mapapabuti ang kaalaman at pag-uugali ng mga kabataan patungkol sa kanilang sexual na kalusugan na nagreresulta sa mas mababang antas ng S T Is at mas malusog na henerasyon.
Ang mga kabataan ay dapat magkaroon ng access sa healthcare services para sa S T I testing at treatment. Ang mga programa sa sex education ay dapat hikayatin ang mga kabataan na makipag-usap sa kanilang healthcare providers at gamitin ang mga serbisyong ito.
Dumako na tayo sa huling miyembro.
Ang pagsulong ng sexual education ay makakatulong sa ating bansa at sa ating mga mamamayan sa pamamagitan ng iba't ibang pamamaraan. Una, sa pagpapahalaga sa sexual diversity. Ang sexual education ay hindi lamang tungkol sa pisikal na aspeto ng sexualidad. Isa sa mga pangunahing layunin nito ay ang paglalawak ng ating pag-unawa sa sexual diversity. Sa pamamagitan ng edukasyong sexual, matututunan ng mga kabataan ang kahalagahan at pagrerespeto sa iba't ibang identidad at oryentasyong sexual.
Ayon sa pag-aaral ni Goldfarb et al. Noong twenty twenty-one,
na pinamagatang Three Decades of Research, The Case for Comprehensive Sexual Education, malaki ang naitutulong ng komprehensibong edukasyong sexual sa pagpapalaganap ng kaalaman ng kabataan, pagbawas ng mga panganib na gawi, at pagpapalaganap ng responsableng pag-uugali hinggil sa sexualidad. Sa halip na hikayatin ang maagang pakikilahok sa sexual na aktibidad, ang ganitong uri ng edukasyon ay nagtuturo ng disiplina at tamang desisyon. Ang edukasyon ay pundasyon ng ating kinabukasan. Pagdating sa komprehensibong edukasyong sexual, marami ang nagsasabi na hindi na ito kailangan. O kaya naman ay magdudulot ito ng masamang impluwensya sa ating mga kabataan. Subalit, ang argumentong ito laban dito ay madalas na nakaangkla sa maling impormasyon o takot. Kaya't ngayon, hindi lamang natin tatalakayin kung bakit mahalaga maisulong ang edukasyong ito, kundi ipakita rin natin kung bakit ang mga argumentong ito ay walang matibay na basehan. Sinasabi nila ang sexual education ay nagtuturo sa kabataan na maging maaga sa pakikilahok sa sexual na aktibidad. Ito ay hindi totoo. Ang pag-aaral ng UNESCO noong twenty eighteen ay nagpapakita na ang kabataan na may access sa tamang edukasyong sexual ay mas lamang na maghintay bago makilahok sa anumang sexual na aktibidad. Ang impormasyon ay nagbibigay liwanag, hindi nagtulak ng masamang gawin. Ang iba ay naniniwalang ito ay hindi angkop sa murang edad ng kabataan. Sa totoo, ang komprehensibong sexual education ay nakabatay sa developmentally appropriate content. Hindi ito agad natuturo ng pisikal na sexualidad sa murang edad, kundi nagsisimula sa mga aralin tulad ng paggalang sa sarili at sa iba, tamang relasyon, at mga konsepto ng consent. May nagsasabi rin na ito ay trabaho ng magulang, hindi ng paaralan. Habang mahalaga ang papel ng magulang, hindi lahat ng pamilya ay may sapat na kaalaman o komportableng magturo ng ganitong mga paksa. Ang paaralan ay may responsibilidad na magbigay ng standardized at scientificong tama na impormasyon na magsisilbing karagdagang suporta sa itinuturo sa tahanan. Ito rin ay magbibigay ng pundasyon para sa mas malusog na lipunan at mas produktibong henerasyon na makatutulong sa pag-unlad ng ating bansa. Kung sa ating tingin na ang paglaganap ng sexual na edukasyon ay limitado lamang sa pagsagot ng mga issue katulad ng teen, teenage pregnancy o pagbawas ng mga S T Is, ito ay mali. Dahil sinabi sa nabanggit naming pananaliksik kanina na ang pagpapatupad din ng mga programa na nakalaan sa sexual na edukasyon ay nakatutulong din sa iba't iba pang mga issues na ating nakikita sa ating lipunan. Katulad na lamang ng child sex abuse prevention na nakatutulong, no, sa pag-improve ng protective skills ng mga kabataan at pag-gain ng self-esteem o pag-improve din ng knowledge kung ano nga ba ang appropriate, no, na ginagawa ng mga tao o ang hindi ap-, inappropriate na ginagawa ng mga tao sa kanila. Pangalawa, ito rin ay nag-e-expand, no, ng understanding ng gender norms. Dahil ang mga literatura na nakaukol dito o ang paglalaganap ng ganitong mga programa ay tinatakel din o pinag-uusapan din ang mga gender-based bullyings and harassments. At sinasabi din sa research o sa pananaliksik na ito rin ay nagpo-promote ng healthy relationships dahil tinatalakay din nito ang communication with relationships o tamang pag-uusap, no, sa inyong partner ukol sa mga desisyon nyo na gagawin na pang-sexual. Ito ay nagpapalakas, no, ng relationship at ng trust nyo sa isa't isa. Kaya't ang sexual education o ang paglaganap ng sexual na edukasyon ay hindi lamang, no, nakatuon sa pagresolba ng iilang issues. Hindi lamang ito nakatuon sa pagresolba ng teenage pregnancy o S T Is. Ito ay nakatuon dito sa dalawang ito at nakatuon din sa iba pang problema. Kaya't hindi nyo masasabi na limitado, no, ang pagtuon o ang mga problemang tinutuon ng paglaganap ng sexual na edukasyon sa ating bansa.
Sa huli, ang komprehensibong edukasyong sexual ay isang hakbang tungo sa mas ligtas, mas maalam, at mas responsableng kinabukasan para sa ating mga kabataan. Ang mga argumento laban dito ay madalas na nag- nakakaangkala sa takot at maling impormasyon. At napakahalaga na ito ay ating linawin. Sama-sama nating itaguyod ang programang ito sapagkat ang tamang kaalaman ay proteksyon.
Ngayon naman, dumako tayo sa ating espesyal na segment na tinatawag na Puntos Mo, Panalo Mo! Dito, bibigyan natin ang ating mga kalahok ng tatlumpung segundo para mabigyan ng kanilang pinakamalakas, pinakamabilis, at pinaka-convincing argumento. Simple lamang ang ating layunin, kumbinsihin ang ating audience sa loob ng maikling panahon. Walang paligoy-ligoy, diretso sa punto. At siguraduhin tatatak sa isip ng lahat.
Kaya't ihanda na ang inyong mga argumento dahil sa puntos mo, panalo mo! Bawat segundo ay mahalaga. Sa pagtatapos, nais kong bigyang diin ang mahalagang papel ng komprehensibong sex education sa kalusugan ng kabataan. Ayon sa pag-aaral ni Doctor Emily Green at mga kasamahan sa American Journal of Public Health noong twenty twenty, ang mga school-based sex education programs ay nagpakita ng makabuluhang epekto sa pagbawas ng teenage pregnancy at sexual transmitted infection. Ang wastong edukasyon ay hindi lamang nagbigay kaalaman sa mga kabataan, kundi nag-udyok din sa kanila na gumawa ng mas responsableng desisyon tungkol sa kanilang sexual na kalusugan.
Sa paglalagay ng mga programang ito sa ating mga paaralan, binibigyan natin ang mga kabataan ng kasakam- kasangkapan upang maprotektahan ang kanilang sarili at ang kanilang kinabukasan. Ang sex education ay hindi lamang isang usaping pampaaralan. Ito ay isang panawagan para sa mas malawak na pagkilos mula sa mga policy makers, guro at komunidad. Dapat tayong tumayo at ipaglaban ang ating karapatan sa kaalaman at kalusugan.
Ang kaalaman ay kapangyarihan. At kung nais natin na mas maliwanag ang kinabukasan para sa ating kabataan at bansa, ang komprehensibong edukasyong sexual ang isa sa pinakamahalagang hakbang. Panahon na para kumilos. Maraming salamat po.
At dyan, nagtatapos ang Puksaan na!